Alam nyo na ba, na bukod sa napakabisa nitong gamot sa dengue fever, ay marami pa itong mga sakit, o karamdaman sa ating katawan na kaya nitong pagalingin? Malamang kilala nyo na ang halamang gamot na ito. Ang tawa-tawa, at meron itong scientific name na, asthma plant. Narito ang iba pang sakit, o karamdaman na mabisang panglunas, ang halamang gamot na ito. Dengue fever. Pakuluan lamang ang buong halaman ng tawa-tawa, pagkatapos linisang mabuti, ipainom sa pasyente 1 hanggang 2 glasses kada 4 hours. Nakakatulong ito para hindi masira ang platelets, na sanhi ng dengue virus. Nakakatulong din ito para mabalik sa normal ang platelets ng pasyente. Sore eyes. Kung may sore eyes naman, ipatak lang ang sariwang katas mga 2 hanggang 3 drops ng tawa-tawa sa mata, kada 8 hours o kung kinakailangan. High blood pressure. Meron itong angiotensin enzyme, na nakakatulong para hindi ka ihi ng ihi. Maganda ito sa mga alcoholic or mahilig magkape, dahil nakakatulong ito para hindi ma-dehydrate ang katawan. Ang alcohol at kape ay nakaka-dehydrate. Athlete's foot. Pakuluan ang 50 grams fresh tawa-tawa, sa loob ng 3 hanggang 4 na minuto, at inumin ang 3 hanggang 5 cups kada araw. Diarrhea. Ihanda ang isang teaspoon powder ng pinatuyong dahon ng tawa-tawa, sa loob ng 5 hanggang 10 minuto, inumin ang 2 hanggang 3 cups ng pinaglagaan kada araw, hanggang sa mawala ang iyong diarrhea. Stress. Mabisa din itong pamper-relax kung ikaw ay stress. Maglaga lang ng 50 grams ng fresh tawa-tawa, sa 4 na baso ng tubig sa loob ng 3 hanggang 4 na minuto, uminom ng 3 hanggang 5 cups kada araw. Asthma at bronchitis. Ang tawa-tawa ay isa ring bronchodilator, na nakakatulong para makahinga ng maayos ang pasyente na may hika. Sugat, kulugo, an-an, skin rashes. Ang sariwang katas nito ay nakakatulong para mabilis mahiled ang sugat, at iba pang impeksyon sa balat. Magiging dark blue ito pagka-apply sa apektadong area ng balat. Oral ulcer, mouth sore. Ang sariwang katas ng tawa-tawa ay pwede gamiting pangmumog kung may mouth sore. Nakakapatay din ito ng bakterya. Paalala, maaari lang gamitin ang tawa-tawa sa maikling panahon, maximum of 6 days, bawal ito sa mga buntis, o nagpapasuso sa mga bata. Hindi man known kung bakit, much better to stay on the safe side. Disclaimer, this is for educational use only, please use with caution, ugaliing kumonsulta sa doctor, before taking any herbal supplements.